Hello guys! So this is bhe vlog. So for this video, magbubuwis buhay tayo. Ano, no, no. Buwis panlasa pala. Diba? Kung may buwis buhay, may buwis panlasa. So this is the miraclefruit. Not, not too ripe. Pero sabi okay na rin. So pag kumain ka daw nito, lahat ng gusto mong lasahan ay magiging matamis. So, kailangan mo munang kainin ito bago ka kumain ng isang gusto mong maging matamis. Pwede bang kainin ko to and then kainin ko siya, ganon, para matesting. Charis. So, meron tayo ditong koreanchili. Diba? Kung mapapansin nyo, isang red, tsaka isang purple or lavender at chuchuchu, whatever. Basta koreanchili siya. So, parang gusto kong itry ito. So, kakainin ko muna itong magic fruit bago ko kainin yung chili. So, bahala na kayo. So, ready na ba? Kung may buwis buhay, may buwis panlasa. So, testingin natin. Meron naman ako naka-ready dito na water. So, this is it, pansit. May buto pala siya. Ala! Tapos, <laughs> ala guys, totoo nga. Mm-mm. Oh, imagine na kaya ko sili. Pero dahil hindi masyadong hinog, so may konting-konting anghang. Pero ano, kaya. May buto pala siya. Ang galing. Ay, grabe. So, habang nakababad siya sa bunganga mo, tas kakain ka ng something. Pero kailangan pala, isang ganito, isa nung gusto mong kainin.
Oh my God. Hindi ako kumakain ng ganong purong sili na fresh ha. Ngayon lang. So, totoo pala. Miracle nga guys, miracle. So, sa mga may gustong kainin, kung gusto mo siyang kainin, at sa tingin mo lasa siyang ampalaya, simpait siya ng ampalaya, kumain ka muna ng miraclefruit bago mo siya tikman. O, di ba? Para maging matamis siya sa iyong panlasa. O, ano pa hinihintay mo? Maghanap ka sa mga may tindahan ng mga herbs o mga, basta yung mga may mga taniman ng halaman. Magtanong ka doon, meron po ba kayong mga <clears throat> ganito, achuchucho or uh, miraclefruit? O, tapos subukan nyo guys, para mapatunayan nyo sa sarili nyo na totoo nga pala. Oh my God. Mas may katotohanan pa kesa sa mga sinasabi niya sa inyo or sa'yo. Totoo yun guys. Kasi ako mismo, napatunayan ko na ngayon. Actually, mas totoo pa nga yung nangyari ngayon eh. Kesa dun sa pangako niya na hindi naman natutupad pa. Oh, san ka pa? Sa miraclefruit ka na, di ba? So, gusto ko pa sanang kainin itong isa. Kaya lang, isa lang yung miraclefruit na yun. Binigay lang sa akin. Kaya, ilalagay ko na lang ito sa suka bukas. Sausaw ko yung tuyo, di ba? Suka, sibuyas, konting asin, and then itong chili. Tapos magpiprito ako ng tuyong sapsap para sa aking almusal bukas. Uy, grabe! Hindi ako makapaniwala, guys. Totoo siya. Yung pala yung ano, nakikita ko sa vlog ng iba. At saka yung naano na siya, kumbaga, nag-trending or nag-viral na siya dati. Actually, pala nakita ko na nga to sa Jessica Soho eh. Tinikman din niya. O, di ba? Kaya ano pa hinihintay nyo? Humanap na kayo kung saan kayo makakabili nun. At baka sakali meron ng tinda na may bunga. Humingi kayo or yun ang bilhin nyo. Tapos, isa ng miraclefruit. Siguro kung hinog na hinog, baka isang miraclefruit, kahit tatlong sili or chili, baka ano, hindi nyo indahin yung anghang. Grabe, totoo siya. Oh my God. Shout out sa'yo, Yeshian. China-challenge kita. Magbuwis, panlasa ka na din. Maghanap ka ng May taniman dyan ng miraclefruit. Or ikaw, Yobs Morante. O, di ba? Pamukbang-mukbang ka ng mga spicy, spicy food dati, di ba? Kayo nila Lihan B, nila The Stones Life, o, di ba? O, naalala nyo, nag-challenge tayo ng Buldak three times. Ako unang nag three times and then si Lee is two times lang yata ang tinira, no? Madaya ang budulerang Koreana na yan. Tapos, sino pa ang sumunod? Si The Stones Life, parang two times lang din yata. Parang hindi rin niya kinaya, di ba? And then, naalala ko ikaw, Yobs, two times lang din at hindi mo naubos. And then, after that, parang umulit ka. Hindi ko alam kung nasa Dubai ka na nun. Inulit mo yon, di ba? Parang nag three times ka na. Tapos, parang hindi mo rin siya type. Mas type mo si commander mo. Di ba? Kasi, mas maanghang si commander mo. Di ba? Wala nang tatalo sa commander mo. Kaya ka nga nabukulan sa ulo ng kaserola, di ba? O ano ka ngayon? Umamin-amin ka kasi na nakaka-chat mo pa si ex mo eh. O, di ba? So, shout out to my Woohoo family. Hope to see you soon. At sana mag-start na rin kayo ng ano, mag-back to premiere premiere na ulit tayo. Ano ba mga ka-woohoo? May mga buhay pa ba? Bakit lahat kayo mga busy na sa pagpapayaman? Mamahagi naman kayo. Bahagian nyo kami ni Yeshi Ann. My God! Saan na ba kayo napunta? Oh, si Naiwakwak, si Makoy, si Mavids. Ano nang balita sa inyo, guys? Aba, lumitaw naman kayo. Si Lee, parang hindi na bumaba sa Jeju Mountain. O, di ba? Lagi nang nag-hiking. O, saan pa kayo? O, ano, Yeshi Ann? Challenge! Maghanap ka dyan ng magic fruit and then i-vlog-vlog mo. Okay, so this is for now. Thank you for watching and don't ever, ever forget to like and share and of course, subscribe and or follow on my TikTok. It's the same name, Bhe Vlog. Okay guys, so thank you, baby. Thank you, thank you, baby. All is my baby. Diba? Mapapa-baby kayo pag natikman nyo yung miraclefruit. Baby, patikim. Ganun. Bye guys. Thank you.